Hello po mga kapatlin lovers natin dyan. Hello po sa ating lahat. Ayan, nandito po ako sa gilid. Nakasuksok ako sa isang tabi. Ayan, ako'y mag-update po ulit sa ating Patlin lovers. Talagang ang dami pong nanghihinayang. Ang dami pong mga komento. Kasi naguguluhan na po sila. Bakit daw po iba-iba yung lumalabas na update sa social media? Ayan. Sa amin po, liliwanagin ko lang po sa inyo lahat, no? Ang mga ina-update po natin ay ito po ay ang update sa ating Patlin Lovers mismo. Hindi po ito yung sa mga balita, sa mga kung saan dyan. Ito po yung base sa ating mga admin na kung ano yung communication nila kay Patrick at kay Herlene. Yun po yung ating binibidyo, hindi po yung ina-update. Hindi po yung katulad sa kanila na katulad niyan, may nag-post na naman na umuwi si Patrick Bolton ng Pilipinas para magpakasal kay Herlene Nicole Budol, abangan. Yun po yung mga post ng iba. Tapos yung iba naman, pinopost nila na nagkikitang palihim na si Patrick Bolton, hindi pinapaalam sa mga netizens, sa mga Patlin lovers. Ang ibig kong sabihin, di sana'y nabanggit na ni Herlene Nicole Budol nung nag-uusap sila kasi everyday naman na nagchat-chat ang admin namin, ang presidente namin, si Herlene, yung manager ni Herlene, lahat po yan ay kachat ni Ma'am Virgie. Yun po yung tinatanong namin na ultimo nga si Herlene ay nananawagan kay Patrick na sana is pagbigyan nila yung mga fans nila. Yun po yung sabi ni Herlene Nicole Budol. Ang sabi niya, Patrick, kung okay lang sa'yo, nandito ka na sa Pilipinas, pumayag ka na mag-meet and greet tayo sa ating mga Patin lovers, sa ating mga supporters. Yun ang sabi niya. Si Herlene pa yung nagpakumbaba. Kung tutuusin, si Herlene napakaraming trabaho. Lalo na ngayon, meron na naman siyang project. Oh. Sino yung nag-ano sa kanya para sa ating mga fans? Dati-dati, laging binabas natin ang mga Patlin lovers si Herlene kasi nga ganun yung ginagawa niya, pinapakita niya kay Patrick na may Troy siya, ganun. Ay dati pa namang alam po yan ni Patrick na may Troy talaga siya noon pa, nasa Wowowin. Eh, siyempre, hindi lang natin alam yung usapan ni Herlene at saka ni Patrick. Pero, si Herlene ang gumagawa ng paraan ngayon para ma-meet and greet ni Patrick at nilang dalawa ang mga Patlin lovers. Yun po yung ang pinapakiusap ni Herlene na sana magkita-kita sila. At yung ating presidente parang nagpaplanong umuwi na para siya mismo yung Magpunta ng personal kay Patrick Bolton. Kaya yung po mga update nila na ikakasal, may communication, na yung nagdi-date, ay wag na wag po kayo maniniwala dyan. Lalo na dun sa nag-comment na 73 years old na siya. Senior citizen po. Ay ang problema ay niluloko ng mga nag-update sa social media na kamakailan lang ay nag-post na si Patrick Bolton na malapit na siyang kasal kay Herlene Nicole Budol. Ay may nakalagay pang ganun. Ay sino po bang maniniwala noon? Eh sana naman po ay yun, yung katotohanan lang po yung update natin kasi nakakaawa din naman ang ating mga PATLENE lovers. Nakakaawa din naman yung mga senior citizen natin nag-aantay. Alam niyo po bang 4 years nilang inantay? 4 years nating inantay yan, PATLENE lovers na yan. 4 years nating inantay si Patrick Bolton na umuwi dito sa Pilipinas para magkita ang Herlene Nicole Budol at si Patrick. Yun kaya nga, hindi naman natin dapat pangunahan si Herlene at saka si Patrick kasi may mga sarili silang mga isip. Si Herlene, ako'y natutuwa kasi gumagawa siya ng paraan para mapagbigyan ng ating mga PATLENE lovers. Ay ang problema, si Patrick Bolton is bibihira po siya mag-reply. Bibihira siya mag-message. Sana naman po maging ano din, maging fair din si Patrick Bolton. Sana naman maisip niya yung mga supporters niya, yung mga followers niya, yung mga nagmamahal sa kanya. Sana naman po ay bigyan pansin din niya kasi nakakaawa din naman ilang taong inintay, ilang taon siyang nawala, ilang taon siyang minahal ng mga supporters natin, ng PATLENE lovers lalo na. Tapos kahit sabihin mo na hindi kayo, wala kayong communication o wala kayong usapan ni Herlene, para sa fans nyo na lang, para malinawan yung mga fans at ganun din, magsalita ka na din. Mag-live ka ulit katulad ng dati. Yun ang nare-request natin, Patrick Bolton. Ayan, pati ako mananawagan na rin sa'yo kasi yung mga message ko sa'yo, hindi mo pa rin sinisin. Hindi ko kasi nakikita kung online, eh, wala kasing naka-green kasi di ba pag naka-green is online siya. Ay minsan wala talagang green. Pero mini-miss call ko, natutot lang. Yun din yung mini-message ng ano, pero ang pinakamagandang mangyari dito, number kasi yung gamit nila, text yung sa Pilipinas. Text po siya sa SIM card, hindi po sa ano, sa internet. Sana naman ay mag-live na lang si Patrick para ano, yun ang ating panawagan kay Patrick. Mag-live ka na lang, mag-message ka or sabihin mo doon kung karapat-dapat pa ba na magkaroon ng meet and greet ang mga PATLENE lovers, ang mga supporters mo at supporters ni Herlene. Dapat nyo pa bang ilan? Milyon-milyon na po yung ating supporters na yan. Kaya sana naman po is mapagbigyan tayo ni Patrick. Ayan, di ba?
Sana naman, kasi hindi lang naman tayo, pati doon tayo maawa sa mga senior na naghihintay. Talagang kinikilig ang mga senior kahit sila matatanda na, kinikilig pa rin sila pag ang PATLENE Lovers ang pinag-uusapan. Kaya ako'y natutuwa kasi nandyan sila palagi. Tuwang-tuwa ako kasi yung bang, siyempre, sa tanda nila na yun, wala silang, ang daming mga sikat na artistang magaganda, mga sikat na sikat na mga ano, lumalabas sa TV. Pati hindi nila yun ang kanilang suportahan at mahalin. Bakit si Herlene at si Patrick pa na wala namang maayos na communication, di ba? Uy, dun, yun pala ang maganda niyang halimbawa na dapat niyang pakinggan o dapat niyang pasamahan ang mga PATLENE Lovers. Hindi laang sa mga ganun nakikita niya mga post, hindi rin naman siguro ikaw, Patrick Bolton, bulag. Nakikita mo naman lahat ng mga communication, ng mga comment, ng mga sinasabi dun sa mga post mo, sa iba't iba pang mga social media, sa IG, sa YouTube, sa Facebook. Lahat yan ay pinupost nila kung gaano karami ang PATLENE Lovers. Nandun ka rin sa GC, kita mo rin yung mga usapan doon. Kung galit sila sa iyo ngayon o hindi. Yung iba, umuunawa sa iyo. Yung iba naman, tampon-tampo talaga kasi pinaasa mo daw. Tapos sasabihin mo pa na magkita ang lahat ng mga minamahal mong supporters dyan, mga tagahanga, mga kaibigan, o nasa na ngayon, ba't hindi ka magpakita? Yun yung ikinakatampo ng iba na tapos biglang nag-okay ka sa meet and greet, tapos biglang ganun, wala. Biglang hindi matutuloy. Di ba parang nakakapanghinayang? Oh? Kung iisipin nga natin, talagang kahit ako dismayadong dismayado. Kaya lang ako talaga, ay, hindi ko na alam kung ano yung iniisip ko. Talagang ako'y nadidismaya sa mga nangyayari. Kaya ngayon, kahit ako'y nasa sulok, ako'y nag-update kasi hindi ko na mapigilan kung bakit ganun ang mga ginagawa nila. Lalo na po yung mga vloggers dyan. Shout out po sa inyo. Alam po natin naman na hindi yan totoo. Huwag niya po nating i-upload na i-upload na hindi mga katotohanan. Kakaawa naman po mga PATLENE Lovers natin. Umaasa, nag-iintay, nag-aabang. Tapos hindi naman pala yung ganyan. Malaki yung supporters ng PATLENE Lovers. Kaya sana naman is ingatan niya. Yung mahalin niya ba? Parang Kung isuklian niya yung mga ginagawang kabutihan ng PATLENE Lovers sa kanya. Sana may sukling mangyari. Antok na antok ako, ano ba yan? Yung bang parang siyempre iisipin natin na ganyan, dapat tulong-tulong tayo, magkaisa tayo. Yung problema ay parang si Herlene na lang ngayon yung kumikilo sa ating PATLENE Lovers. Si Herlene na lang yung nandyan lagi naka-reply. Si Herlene na lang lagi nag-aantay. O, di ba? Tapos biglang, <laughs> ayan, sige, ayan po. Hanggang dito na lang po ang ating update. Mamaya ulit kung ano yung makikita natin at ano yung mga usapan sa GC. Kasi, may message ko si Ma'am Eva kung ano yung napag-usapan nila ni Patrick Bolton at ng presidente. Kasi, biglang nag-left sa GC ng PATLENE Lovers si Ma'am Eva at si Ate Delia. Hindi ko alam kung anong dahilan. Mahirap naman manguna. Kailangan kong alamin kung ano yung kanilang tampuhan, kung kailan lumalaki na yung ating channel. Sana naman po ay, yan, supportahan niyo pa rin ako kahit paano. And maraming salamat po and God bless everyone.